Ganun kasi ako.
Sa kanya lang.
Mm.
Okay, Mrs.
Mm.
Binag. <laughs> Okay.
Mrs. Miss!
Ay, Miss pala. Sorry. Sorry, sorry, sis. Okay, Miss Binag, sa korteng ito, maalala mo ba kung ano o saan exactly sinabi ni TBF sa'yo yung time na yon? Kung matatandaan mo kung anong taon, saan kayo ni Tony Boy nung sinasabi niya sa'yo na si Liza ay nakipag-swing, swing, swing o tsoktsakan.
Actually, ano, after nung ano namin, kasi di ba may restaurant kami? After, hindi ko matandaan ng year. Pero, nag-invite kami ng couple of people, tapos parang nagkikwentuhan lang. Tapos yung, kailangan, i-check ko nga kung kailan yung pumunta si BBM sa restaurant ko. That was the time.
May picture kasi yon sa, may time yon sa phone mo.
May time yon, oo.
Okay.
And then, i-check ko yon. Tapos, dun yan, nagkikwentuhan lang kami. Yun nga, yung sabi ko sa'yo, yung pinag-usapan namin na ay, hindi siya people person. Tapos sinabi nga ni Tony Boy na hindi siya bagay maging politician, napipilitan lang, yung ganyan.
Mm.
Kasi nga, umiiwas sa tao, di ba? So, tapos biglang nakainom kasi si Tony Boy as usual.
Mm-hmm. Nakainom lolo mo?
<laughs> What's new? Ah, di ba? Tapos kikwentuhan na, nagkikwento siya sa'yo. Eh ako may pagka, ano, ako in a way, may pagka ignorante ako sa mga ganyang kalokohan. Yun, in a way, di ba? Hindi naman ako perfect, di ba?
Yeah. Pa mm-hmm.
So, parang, di ko pa nga alam ano ibig sabihin ng swingers that time.
Aha.
<laughs> Alam mo yun?
<laughs> Paano niya kinuwento sa'yo? Paano niya dineliver kung matatandaan mo?
Ah, sabi niya, ako yan. Ewan ko dyan, hindi naman maganda, <laughs> pero
<laughs> Kasera ni lolo mo, eh, no?
bastos talaga.
Oh. <laughs>
You know, no holds bar yung bibig nun. Ah, wala talaga.
Oo.
Pag galit, in fairness doon, pag galit siya sa'yo, galit sa'yo.
Oo.
Yun lang. May pagkasinungaling yan pag galit din sa'yo.
Ano ang sabi niya? Yung babaeng yan?
Yung parang magdagdag, dagdag bawas din siya.
Yeah.
Pag visit sa ako nga eh, di ba?
So inaano niya, dinidescribe niya si Liza Tanas na, yung babaeng yan, hindi naman maganda.
Mm. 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 Hindi ko alam anong meron.
Okay, ano pa?
Tapos, ano pa, mahilig.
Mahilig.
Yun, sabi, mahilig. Yun ang sabi sa akin.
Hindi niya ba sinabi mahilig sa tsoktsakan? Kasi pwede ka namang mahilig sa pulburon o mahilig ka sa stuffed toy.
<laughs> Hindi kasi, kapag magaganyan na siya, huy, sabi ko, ano ba yun?
<laughs> Okay.
Sabi ko, ano yun? Sabi niya. Tapos tatawa na yan. Tatawa lang siya. <laughs> Kasi lasing siya, di ba?
Yeah. So, kasi ako may nakarating sa akin na information na may certain Daza, okay, nakarating sa akin.
Mm.
Actually, binasa ko yun sa, you know, sa sinend sa akin ng random Person na may certain Daza na sobrang gandang-ganda niya, mag-asawa sila, tapos nahuli niya, ito si babae, nahuli niya yung asawa niyang si Mr.
Mm.
Daza, I don't know, hindi ko lang alam kung sinong pangalan, na nakipagtsuktsakan kay Liza. Alright, nagtsuktsakan dahil pareho silang bangag. So nang nahuli ni girl, hiniwalayan niya itong si certain Daza, kaya hiwalay sila ngayon. Eh, ang ganda-ganda ng girl. Pero, hanapin niyo na lang, Google niyo na lang dyan kung sino yung Daza na naghiwalay. So, my question is, imagine mo may nakarating sa akin na information, tapos may nakarating din sa'yo. Hindi ba nabanggit ni baka iisa yung ano ha, baka iisa yung scenario? Hindi ba Daza yon? Certain Daza? Yung kinukwento ni TBF?
If I'm not mistaken, katunog din yan nung ting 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 mo. <laughs>
<laughs> Oh my God! <laughs> Katunog din ang <laughs>
Oo. Nabanggit, pero sabi ko nga sa'yo, di ba, sabi ko nga na nagkwento siya sa akin.
<laughs> Okay.
Tapos parang, when, nakalimutan ko, nasa isang grupo kami. Tapos, kasi pag umiinom sila, alam mo yung mga lalaki, mas chismoso pa sa babae.
Aha.
Sobrang chismoso talaga to that.
I know.
Alam mo, akala natin na ang babae is marites. Hindi. Mas marites yung mga lalaki. Kita mo yung mga basher dyan, yung mga trolls. <laughs> Puro lalaki, di ba?
Kaya nga eh.
Puro sila lalaki. So, malalaman mo doon na talagang iba ang ano, ang yung pagpapalaki sa mga kalalakihan.
So,
Iba yung kanilang hormones. <laughs>
okay. So kasi gusto kong balikan yung Oñate kanina, no? Dahil may nag-text sa atin na galing sa aking Boljak, ano, I think ang dami talagang nakakakilala dito sa mga taong ito na sinasabi mong polvoronic.
Mm. Mm.
So ilang beses na ikwento ni TBF sa'yo na si Liza ay nag-alok ng pulburon sa mga bisita doon sa kasal.
Mm.
May pagkakataon pa ba na naikwento niya sa'yo na nag-aalok talaga siya ng illegal na pulburon?
Oo.
Maliban doon sa wedding?
Dalawang beses lang. Dalawang beses lang.
Ano yung isa?
Polo Club ata. Polo Club ba?
Polo Club. Ano ang event? Ano ang okasyon?
Polo Club ata. Hindi ko matandaan. Pero dalawa. Pero yung talagang yung ano, talagang yung natatandaan ko yung sa isang wedding.
Wedding sa Batangas.
Yung wedding. Kasi ano talagang, in a way, kasi the time hindi na siya masyadong gumagamit.
And
Alam mo yun? So pag normal, parang in a way, nare-realize niya, yeah, may ex, oo, hindi na siya masyadong gumagamit.
your partner, right? You're talking about your partner. Okay.
So, hindi yan uuwi sa akin ng ano, ng, <laughs> alam mo yun? Siyempre galing siya doon.
Ng
Hindi siya sa akin uuwi ng may tama siya, may lasing siya.
bangag siya. Magpapalipas muna siya.
Magpapalipas muna siya kasi talagang Ano, hindi ako matutulog katabi niya. Hindi talaga.
Okay.
Kasi ayoko talaga.
Kasi 'di ba amoy ano, <laughs> amoy kulob, sorry.
Oo.
<laughs> Amoy kulob kapag na ikaw nagsabi niyan kasi baktol.
Amoy baktol.
<laughs> By the way, ano nga ba yung baktol? But anyway, <laughs> body odor ba ang baktol?
Body odor. Body odor, then bad breath.
Yeah.
Yan yan eh.
Oo, kasi lumalabas. But anyway, so tututok ako dun sa Polo Club.
You sweat a lot, diba?
Ano yung mga naalala mong konti doon na si Liza ay nang alok? May naalala mo okasyon? Hindi, di ba?
Hindi, hindi. Wala, sinabi lang yan. Ginawa din niya yan dati sa isang ano, birthday, sabi niya sa ano, if I'm not mistaken, Polo Club.
Grabe, ano, imagine mo, Miss Cathy, ano, itong mga taong ito, nakakalusot sa batas.
Yeah.
Di ba? Natatakasan nila yung batas even before their as presidency.
Yeah.
At yung mga maliliit na yung mga nagpo-push, or mga gumagamit lang, madalas nasa kulungan mo makikita eh. Yung mga nahulihan lang ng isang paketeng ganyan, nasa kulungan. Pero itong mga ito, sumisigaw na ang iyong, pwede ka nilang i-cross-exam katulad ng ginagawa ko sa'yo, yung mga testimonya mo, and they have all the power, the money of the taong bayan, but they're not doing it.
Yeah.
So, ayon sa aking source, alright, na itong Noel Oñate ay talagang ito daw ay heavy user ng pulboronic at parang drug den yung kanyang bahay at doon nagpa-party at nag-aalay, ay naghahain ng buffet, pulboron buffet. Is that true, Miss Cathy Binag?
Ang alam ko, karamihan sa kanila gumagamit. Yun ang alam ko.
Doon sa bahay niya.
Ang alam ko, di ba?
Ilang beses ka, kung sinasabi mo yan, <laughs> kung sinasabi mo yan, ilang beses ka nagpabalik-balik sa bahay ni Noel Oñate?
Oh, wow. Maraming beses. Kasi mas una ko siyang nakilala kaysa kay ano eh, kay Tony Boy.
Doon ba sa bahay ni Noel Oñate, na-meet mo ba? I mean, nakita mo ba si Marcos? Kasi ang pinaka-star dito ng Pulboron Star, bigyan natin siya ng title. Ang pinaka-Pulboron Star dito ay yung mga nakaupo, syempre. Actually, yung ex mo, you know, just so happened na ex mo siya, kaya napag-uusapan natin siya, di ba? So, may pagkakataon ba na si Marcos Jr., si Anton Lagdameo at si Liza Tanas na na-meet mo sa bahay ni Oñate na they're doing the Polvoronic session?
Hindi. Hindi ko sila nakita doon.
Hindi mo siya nakita si Marcos.
Hindi ko nakita si BBM. Oo, never ko siya nakita.
Never mo siya nakita sa bahay ni Oñate. Hindi mo rin nakita si Liza sa bahay ni Oñate.
Never. Hindi. Parang, ang tanong mo, di ba, eh, kung nagpulburon sa bahay ni Oñate?
Yeah, kung nagpulburon.
Hindi ko nakitang nagpulburon. Na-meet ko one time.
Pero,
One time.
okay, susundutan ko yung tanong. Hindi mo nakita nagpulburon, pero may pagkakataon ba na nakita mo siya doon sa bahay ni Oñate?
Oo, isang beses lang.
Sino doon?
Si BBM, tsaka si Liza. Isang beses lang. Tapos,
Ah, okay.
ano yan eh, dumaan kami.
Okay.
Tapos, mabilis lang kami nun eh. Kasi parang masama pakiramdam ni Tony Boy. Something like that. Yeah. So, hindi ko sila nakita ang nagpulburon, pero nakita, na-meet ko sila doon. Nakita ko. Hindi ko sila na-meet.
Ah, hindi mo na.
I mean, nakita ko sila doon.
Party lang yon. Nakita mo sila doon. Nag-usap ba kayo?
Oo, pero we don't have any, wala, wala, wala.
Nag-say, nag-hi, nag-hello? Wala. Maraming tao.
May tao, oo, may mga tao.
Pero alam mo na majority of the mga bisita doon sa bahay ni Oñate, nakasabwat ni Tamba Hudas dito sa charter change na yon, na gusto nilang isulong, ay talagang ito ay ginagawa nila doon sa bahay na yon. So tama itong informer natin.
Oh, kasi, oo, tama naman.
Okay. Tama.
Sabi nga, alam mo, Maharlika, may tumawag nga sa akin, sabi niyang gano'n na, okay lang ba sa'yo? Parang, you're burning bridges, parang, di ba, parang, kaibigan mo din sila. Sabi ko, ha? Talaga? Sabi ko, kasi hindi ko siya naramdaman. Sabi ko, bago nila ako ipag-guilt na kaibigan nila ako, nung time na humingi ako ng help to settle everything, na tigilan yung ginagawa sa akin, they don't care. Kahit gaano ako babuyin ng mga kaibigan nila. So parang sabi ko, tas ngayon kaibigan ako. Sabi ko kasi may tendency na sabihin ko kung ano yung story na alam ko. Sabi ko ako, sasabihin ko lang naman yung gusto ko eh.
Oh.
I mean, sasabihin ko yung hindi gusto ko. Sasabihin ko yung ano yung katotohanan, 'di ba? You know, sabi ko nga, you will never imagine yung trauma na inabot ko.
Yeah.
Yung may time ayoko nang ano, <laughs> naiyak. Ayoko nang bumalik ng Pilipinas. Alam mo yun, na may time na kung wala akong anak, gusto ko nang mamatay. Kasi parang ang sakit-sakit lang. Di ba na parang, my God, 10 years. Tapos bababuyin ka lang. I sacrificed so much. Like lahat ng insulto, tinanggap ko. Tapos pinagtatanggol ko siya kahit tingnan niyo yung Facebook ko, how much I adore him and everything. Tapos, yung mga taong you thought, konti lang kasi nga, you thought na may edad na, mga lalaki, may edad na mga babae na akala mo na tutulungan ka, bibigyan siya ng wisdom. Hindi. Nagpa-party lang sila, nag-e-enjoy sila, na parang pinagtatawanan nila ako, tinitake yung side niya rather than kalmahin siya. Alam mo yun, ang hirap kasi parang sabi ko, wag na nga lang ako, yung mga anak ko. 'Di ba parang tuwang-tuwa sila pag binubuli ako.
At
'Di ba sabi ko nga sa'yo, kung nagawa nila yan, makakapag-pull out sila ng
bilanggo.
preso, bilanggo, they did it to me.
Oo.
Like yung wala ako dito sa Philippines, 'di ba sabi nila, kasi binawian ka ng gamit. Hindi po yun. Prinsipyo po to. Yung parang, ibibigay ko naman eh. Huwag niyo akong bulihin, huwag niyo akong gawan ng story. 'Di ba? Parang, yung sa akin, yung mga cars, Finorge nila yung signature ko, yung IDs ko. Alam mo yon?
At dapat silang Maparusahan.
Binenta nila yung kotse without me.
At dapat na, yeah.
Yeah, I'm filing a case actually now. Isasabay-sabay ko yan. Meron na akong abogado with that. So, I'm filing a case kasi even yung, kahit sabihin mong, okay siya bumili.
Okay, good.
Pero the fact na kaya nilang magdoktor or mag-falsificate ng public document, it's a crime.
It's like falsificating or it's like fabricating crime.
Kay, oo, exactly. Di ba?
Katulad ngayon, yung ginagawa nila kay sa mga Duterte, fabricating to eh.
Yeah. Oo. Yeah.
Nagpapalabas sila ng preso. So, by saying that, talagang yung pattern, this is really very bangag.
Yeah, sabi ko nga sa'yo, di ba, parang they feel powerful.
Kasi, ang mahilig sila So gusto ko lang ano, no, I'm sorry to hear your story, ano.
Oo.
I know you're a fighter. At yung pinaka nambully sa'yo dito, ang Special Assistant to the President, Anton Lagdameo.
Siya yung first, yung unang-una pa lang, hindi ko alam saan nanggagaling yung galit niya, yung bago pa kami ng tiyuhin niya, hanggang sa huli. Yung sabi ko nga sa'yo, ginawa niya ako ng istorya, kaya nagalit sa akin yung mga